Yes, magandang gabi ulit. Ayun na, pumuputok na. Ito na, ito yung sahog natin mga kaibigan. Ayan na. Okay na to. Sinangkutsa lang natin ng konti. Pero ito ay nilaga na natin mga kaibigan. Para para siya. Succulent. Ika nga nila. At ito naman yung bagoong natin. Pinapakuluan na natin. Ilagay na natin yan. So, lagay na natin yung bagoong at baka matuyo. Sayang naman. Para may lagay na natin itong ating kan. <clears throat> Yan. Ito. After na malaga, tinapon yung sabaw. Ayan. Para awan ti bagbaga na. Ang kunada, pag ano kumaramot, eh, ko. Ayan. Okay na. Lagay na natin yung bagoong. Bagungan, bagungan na natin. Kasi hindi ako nakahanap kanina ng ano, yung isdang pugot. Ano man tawag nila ron? Labahita. Ilagyan natin ng pork. Pork na lang mga kaibigan ang ilagay natin. Ayan na. Okay na. Pwede na. Sigan muna natin yung pan at may baka may tinik pa. Ayan, lagay na natin. Ayos. Okay na. Ilagay na natin yung bagoong mga kaibigan. Ayan na. Masigsigan na natin. Ayan, puro tinik na. Hmm. Na natin dyan. Baka kahit malusaw naman yung plastic. Pakuluin lang natin muna. After na mapakulo. Ayan, malapit ng kumulo mga kaibigan. Lalagay na natin itong ano. Ito yung bagoong na ginamit natin. Uh, alubaybay. Tawag namin dito sa Ilocano. May alubaybay, bagoong na Ilocano, alubaybay. Mhm. Kulo na. <clears throat> Although malambot na yung karne mga kaibigan, ito yung ilalagay natin. Yung gata. Yung tira natin kanina doon sa ginawa kong inangit. Para hindi masayang ako, eh, pwede natin ilagay ito. Ayan, yung gata ng nyug. Bumili ako kanina, mahal ng gata ng nyug ngayon mga kaibigan. Nagpa, nagpakudkud ako kanina, fifty pesos. Kaliit. Mahal ng nyug dahil magmakan na eh. Ayan, nilagay ko na. Kasi, tawag dito, mag, uh, oh, mag-Halloween na, pesta ng patay nga nila. So, nagmahal yung mga kuan kasi ang nyug, number one yan, paggawa ng kakanin dahil sa papalapit na All Saints Day. Yan, yan. Oh, yan na. Kuluan lang natin yan. Luto na kasi malambot naman na lahat yan mga kaibigan. Tapos, oh, pagka kumulo ng konti, lagay na natin yung gata. Siya na. Marami na namang itataob ng kanin to mga kaibigan. Okay po, magandang gabi po.